Yun, ganda, yun. Ah, magandang tanghali mga ka-YouTubers. Nandito na naman po tayo sa panibagong vlog. Ah, magbabalik na naman po tayo sa Chismis Chismis. Ayan. Chismis po tayo mga mga ka-YouTubers. Ayan. Balita kay Diwata. Ayan. So, sa palagay nyo, bakit po kaya ganun si Diwata? Ano po ba ang dahilan? Ayan. Pag-usapan natin si Diwata. Bakit nakikita natin lagi sa cellphone, sa Facebook, na may ang dami niyang basher. So, parang minsan gusto mo nang maniwala pero hindi natin kasi alam kung ano yung tinatakbo ng isip niya. Mga ka-YouTuber, ano po bang ano po bang dahilan? Ah, kayong kayong kung kayong po kayo nga po ba yung humusga, mag-comment po kayo kung ano talaga yung ano ni Diwata. So, ano po ba ang nakikita niyo sa kanya? Ah, talaga po ba na na hindi niya lang pinapansin yung mga ano niya o talagang pagod lang siya? Yan. Kasi trending na trending po ngayon si Diwata talaga. Ayan. Nandyan din si Ma'am Corina. Pumunta si Ma'am Corina doon, kaya lang di natin napuntahan yan. Corina Rated. Ayan. Si Ma'am Corina, ayan. Ang dami nang pumunta doon, mga sikat na vlogger. So ano kaya ang dahilan? Ayan. Yun, sarap maligo mga ka-YouTuber. No? Sarap maligo. Chismis, chismis. Ayan. Ah, mga ka-YouTuber, chismis, chismis. Ayan. Chismis, chismis po tayo mga ka-YouTuber. Anong dahilan? Ayan. Dahil sobrang init, mga ka-YouTuber, tat siguro mga apat na beses po naliligo ako. Yun, kita pa yung panot natin mga ka-YouTuber. <laughs> Yan, so ang sarap. Parang ayaw ko nang umalis dito sa sa C R mga ka-YouTuber. Yan. Chismis, chismis. Yan, ang dami na pong nagpuntang mga sikat na vlogger doon, no, mga ka-YouTuber, no? Si si Keeper, si Awit, yan, napunta na. Si Marvin Agustin, ayan, si Ma'am Corina, nagpunta na. Si Rosmar, ah, lahat po ng sikat. Yan, yung ano, yung sa Motivation Rice, ayan, nagpunta na rin. Ayan. Kaya, no po, no, ang daming blessing na dumating kay Diwata. Ayan. Sa palagay niyo po ba, ano po ang dahilan ni Diwata minsan hindi niya napapansin yung mga tao? Pagod lang po ba o ano talagang dahilan? Ayan. Pag-usapan po natin. Comment lang po kayo sa aking YouTube. Ayan. And paki-subscribe na lang po. Ayan. Ayan.
Uh, sarap maligo. Oh, tamang-tama. Ayan. Tamang-tama. Tapos nag-usap tayo. Ayan. Mga ka-YouTuber. Ayan. No? Ayan. So malapit na po yung tag-ulan mga ka-YouTuber. Malapit na yung tag-ulan. Ayan, abangan po natin kung ano yung mangyayari sa lugar ni Diwata. Kasi ano lang po yun, parang tent lang. Kasi pag malakas ang ulan, malakas ang hangin, so kailangan patibayan po yun ni Diwata para yung mga customer hindi hindi po siya hindi po mabasa, no? Ayan. More ligo. Ayan. Uh, sarap. Ayan. So ayan mga ka-YouTuber, hanggang dyan na lang po. Ayan, ah, maraming maraming salamat po at pagpalain po tayo ng Panginoon. Ayan, more chismis, chismis about kay Diwata. Ayan, abangan nyo lang po ang laging chismis natin at abangan nyo po yung mga nagba-viral. Ayan, i-chismis po natin. Ayan, chismis, chismis. Ayan, by Calara Brothers. Ayan, maraming maraming salamat po at mabuhay po tayo lahat.